Uh, kasi ano yung next step, yun ang tinatanong eh. Ay dahil tayo peaceful, no? Hindi naman tayo gagaya sa Nepal na susunugin natin yung kung ano man. Iaakyat natin sa Supreme Court at ito yung mga, buti dumating yung mga,
Dali lang, dali lang. Si Attorney Mel Magdamo, ang uh, lawyer ng United People's Initiative, ang ating legal counsel.
ah, sige po, no, ayaw ko sana magsalita, pero ganito po kasi, no, ah, ang tanong anong susunod na gawin, gagawin eh. Ah, kasama yung mga magagaling na abogado, na, ah, nandito si Levi, nandito si Viriel, no, no? Pupunta tayo sa Supreme Court, mag, meron tayong ipapile, no? Tapos, uh, ipapaalala natin sa Protector of the People. Sino yung Protector of the People? Alam niyo ba nung araw, nung nineteen eighty-six, ang sabi ng Protector of the People, nandun pa sa kabila, uh, my loyalty is to the Constitution and to the duties of my office. Sabi ng Chief of Staff Fidel Valdez Ramos. Nung sinabi niya, my loyalty is to the Constitution, nagpalakpakan ng mga tao. Tapos yung, yung, yung kasunod na sinabi niya, and to the duties of my office, hindi na narinig ni, ng tao dahil sa, sa lakas ng palakpakan. Ano nangyari kay Fidel Valdez Ramos? Naging president. Okay. Tapos, noong two thousand one, ang sabi ni Angelo Tomas ah, Reyes, in behalf of the one hundred thirty thousand um, Armed Forces of the Philippines, I withdraw my support from this government of Joseph Estrada. Sinabi niya yan. Pero bago niya sinabi yan, nagkonsulta siya, nag-survey siya sa one hundred thirty thousand na kasundaluhan nun. Nung araw, one hundred thirty thousand lang eh. At talagang, ano, eighty percent din ang sinabing mag-withdraw ng support ka na. Ngayon po, gumagawa din tayo mga survey internally. At kung gustong basahin, pag-aralan ni yung nakaupong Protector of the People ngayon, kung gaano ba ka-accurate yung survey natin sa loob, sa loob ng Armed Forces of the Philippines. At ang lumalabas, eighty percent eh, ang pabor. Ngayon, kung may duda si, ano, si pangalan ko lang, si yung uh, Protector of the People natin, kung nagdududa siya, di, basahin niya yung methodology namin, paano namin na na-reach yung eighty percent na yan. Baka ngayon ninety na, ninety percent, baka, baka ninety-five percent na yung ano eh, yung mananawagan ng withdrawal of the support. Yung pag nag-withdraw ka ng support, hindi yan, ano yan, hindi yan labag sa batas. Ano yan? Nasa loob ng saligang batas yan. Sa kaso ni Joseph Estrada versus Ombudsman na dinicide ng Supreme Court, sinabi ng Supreme Court, pag nag-withdraw ka ng support, hindi yan bawal, hindi yan sedition. May, may Supreme Court decision dyan. So, kung nanawagan tayo ng withdrawal of support, hindi yan labag sa batas. So, kag nirecord ko kanina talaga ano, walang seditious dyan. Kaya kung ayaw naman ni ni Brawner, no? Kung ayaw niya na withdraw ng support, eh di mag-deposit na lang siya ng support. Kasi kung nag- pag mag-withdraw ka, pwede ka rin mag-deposit. Uh, you withdraw support from, kasi kung mag-withdraw ka, bangkarote na, wala na siyang ma-withdraw. Zero balance na eh. No, mag- pwede siya mag-deposit ng support. Ah, hindi, hindi. Kasi, mami, I, I deposit my support in favor of to, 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 to. Bahala na kayo mag-isip kung sino yun. Pero, bakit People's Initiative? Sino ang iluluklok sa kapangyarihan pag People's Initiative? Kayo, kayo, hindi politiko, mga pangkaraniwang tao, tayong lahat. Yun po ang, yun po ang People's Initiative. Tayo ang iluluklok sa pwesto, hindi yung mga politiko. Yun lang po. Thank you very much.
Manang Boy!
Magandang gabi! Parang gusto kong kumanta. And now, the end is near! Nananawagan tayo sa ating mga kapulisan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Dahil alam namin, makikinig kayo sa taong bayan. At alam namin na hindi kayo magsisilbi sa isang bangag na presidente. Kahit anong paliwanag ni Auntie Claire, hindi niya na ito maidi-deny dahil mismong kapatid niya na ang nagsabi na bangag ang kanyang kapatid. Bangag ang ating presidente. Kaya ako'y nananawagan sa mga kapulisan na nakapaligid dito. Alam ko na kayo po ay sumusunod lamang sa utos ng inyong mga nasa taas. At kami po ay ganun din, nagpapasalamat sa inyo. Tayo ay kampi-kampi dito. Hindi ang gobyerno ang kaaway namin, kung hindi ang isang bangag na presidente. Kaya sana po sama-sama tayo. At ito ay ating panawagan. Bababa na yan! Bababa na yan! Bababa na yan! Pero ba, bago po tayo magpatuloy, gusto ko lang ipakilala yung isa sa ating Banateros vlogger na si Jay Guevara. Jay, bati ka naman.
Binabati ko kayo lahat dito at binabati ko rin si Marcos Junior Putang ina mo, bumaba ka na. Isama mo yung asawa mong adik. Salamat.
Kala ko bawal magmura. Iniingatan ko nga magmura eh. Anyway, yun lamang po, ako nagpapasalamat sa lahat ng organizer nito. Alam nyo, napakahirap po na mag-organize ng mga ganitong pagtitipon dahil alam nyo naman, kaliwat kanan ang pananakot ng gobyerno. Kaliwat kanan ang demanda. Tulad ko po, kaliwat kanan ang demanda ko po, pero tanda lang natin, kahit ano pa yan, harapin natin yan. Kaya ako'y nagpapasalamat din sa ating mga husgado dahil tinitingnan nila ng tama. Dismiss na po ang kaso ko kay Trillanes. Dismiss na po ang kaso ko kay Torre. Yung apat na kaso ko kay Zaldy Co. Ay, mukha namang madidismiss na rin dahil ayaw na umuwi. Isa na lang, kay Hontiveros na lang. Pero okay lang yan. Dahil alam naman natin, nasa katotohanan tayo, hindi tayo nagsisinungaling, hindi tayo gumagawa ng kwento, tayo'y para sa bayan lang at alam natin naman na madidismiss yan. Gayunpaman, tayo po'y nagpapasalamat sa lahat po ng mga kasama natin dito, lalong-lalo na sa mga retired general. Napakahirap po sa kanilang tumayo dahil siguradong kaliwat kanan ang pag-uusig sa kanila, pero nanindigan sila sa ating bayan. Alam niyo po, ito lamang po pag pinapanood natin yung mga history na movie natin sa Pilipinas. Di ba ho, nakita natin ang pinagdaanan ng mga bayani natin. Ngayon po, napakahirap maghanap ng bayani. At dahil ngayon, na ginawa na po, ako po, alam niyo po ako na galit po ako sa mga Marcos mula simula, kahit po kay Senator Imee. Ngunit nagpapasalamat tayo kay Senator Imee na ginawa niya ang isang matinding sakripisyo na ilaglag ang kapatid niya at sabihin ang katotohanan. Maraming salamat, Senator Imee. Para sa bayan, tuloy-tuloy natin itong ipaglaban. At alam nyo, marami tayong balita ha, na talagang unti-unti na nagwi-withdraw ng support ang ating mga uniform personnel. Alam nyo po, lagi nyo lang tatandaan at huwag kakalimutan. Sabi nga nila, yung pag-amin daw ni Zaldy Co ay timing, tiniming daw ni Zaldy Co. Hindi po ako naniniwala doon. Ang nag-timing po nito ay walang iba kundi ang Panginoon. Nagsalita si Marcos na five thousand five hundred ang flood control project na success niya. Kinabukasan, binagyo at bumuha. Panginoon na po ang naggigising sa bawat Pilipino Kaya nga po, patuloy tayo. Humihingi ako sa inyo ng isang bagay lang. Mapayapa at legal na paraan. Dahil sabi nga nila, sinisisi nila ang Iglesia ni Cristo. Bakit daw kasi nyo niluklok? Bakit nyo uh, pinayagan itong si Marcos na matungtong sa pagiging presidente? Nakalimutan po ata nila ang Romans thirteen verse one na nagsasabi, submit to the authority that in all authority, it comes from God. Ang Diyos po ang nagluklok kay Marcos. Ngunit, hindi kasalanan ng I N C o tayong mga nabudol o kung sino man at lalong-lalo na ng Panginoon kung ang isang tao ay naging korap. Ang tawag doon, free will. Malayang pumili si Marcos na kesa pagsilbihan kayo at tayo, nagnakaw siya sa ating bayan. Kasalanan niya ito, hindi kasalanan ng mga bumoto. Nagtiwala tayo sa kanya, hindi niya tinupad ito. Kaya napapanahon na para bumaba si Marcos. <clears throat> Maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you po.
Muli, okay. <clears throat> Muli. Pasensya na kayo. Wala na akong boses. General Brawner, bilisan mo! Marami na mga field commanders mo! Baka maunahan ka nila na mag-withdraw support. Marami tumatawag sa akin. Marami nagpapaliwanag. Gawin mo na para hindi magkawatak-watak ang armed forces natin. Mag-withdraw ka ng support. Na mauna!